Hello guys, what's up? At ako ito si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. And here we go again, this is Andre E. Charot lang po. At kung mapapansin nyo nga guys, ay pupunta nga tayo sa Mall of Asia. At ito nga guys, ay hindi ko naman inaasahan na pupunta pala ako dito. At dahil nga sa sobrang tagal na rin ng panahon na hindi ako nakakapunta sa lugar na to. Siguro mga one decade na. Ayun no. At ito nga guys ay biglaan lang. Syempre meron kami nilakad ng aking kaibigan. Napaka-importanteng bagay naman siya. At syempre wala nga makakasama yung kaibigan ko. Kaya ayun, sumama na rin ako. At ito nga guys, yung outfit check ko nga dyan talaga ay nakapangbahay lang at nakatsinelas lang. Ganun din yung kaibigan ko. At wala nga talaga sa plano namin na pumunta dyan. Dahil meron lang kaming isang department or office na pwedeng puntahan para naman ma-deactivate nga yung kanyang SIM card. Pero ayun, dahil nga biglaan tong lakad na to guys. So sinamahan ko na rin ng konting vlog para naman makapag-enjoy-enjoy din ako. Dahil nga yung time ngayon guys, wala pa akong tulog. At the same time, kakagising ko lang din nung nagkita kami dun sa may terminal. At yung department nga pala guys na sinasabi ko, yun ay yung Globe Telecom office na dapat namin puntahan para nga makapag-deactivate na kami. At bumaba na nga kami dyan sa may overpass. Syempre dun tayo dadaan para naman safe yung buhay natin. Ayun no. At ito na nga guys, ay sinisimulan na namin <laughs> baybayin yung loob ng Mall of Asia. At dahil nga hindi na rin ako masyadong familiar dyan dahil sa sobrang tagal nga bago ako nakabalik. So yun nga guys, habang iniikot namin itong loob ng MOA ay syempre marami tayong nakikita mga ibang tao dyan. At sabi ko nga sa kaibigan ko, mag-video muna kami. At napansin ko nga yung may malaking aso dyan, parang stuffed toy siya. Yun no, nakita nyo ba? Sobrang laki niyan guys. At gusto ko nga sanang bumaba dyan kaso wala kaming time dahil nga nagmamadali din kami nitong araw na to. At ayun, pinipilit pa rin namin hanapin yung office nga ng Globe dyan at hindi nga namin makita nung una. Siyempre magtatanong kayo, at sobrang amazed nga ako dito guys sa parang portal na to. Kasi naisip ko na parang portal siya dahil pag lumusot kayo dyan, syempre yung labas niya yung kabilang mall naman. Pero not sure ha kung mismong kabila yon. Pero andun yung mga phones, mga devices or laptops na kailangan nyo. At ayan nga, sabi ko sobrang amazed nito. Nakakatuwa din maglakad dyan, hindi mo mapapansin na malayo pala siya. Di ba ang astig nila mag-isip? At pambudo lang yun sa mga tao. Kaya nga guys, nasabi ko nga na wala talaga sa plano tong aking pagpunta sa Mall of Asia. Dahil nga, naawa ako sa kaibigan ko na wala siyang kasama para maglakad nga ng kanyang mga inaasikasong papeles at syempre yung mga bagay-bagay na minsan hindi nga natin inaasahan sa buhay natin. Pero sabi ko nga sa kanya, lakasan niya lang yung loob niya dahil may mga ganun talagang pagkakataon which is hindi naman yung mangyayari kung walang reason. At ayun nga guys, sabi ko magtiwala lang lagi sa Poong Maykapal dahil ibibigay yan ni Lord dahil alam niya naman na kaya nating lusutan yung mga bagay na yan dahil nga malakas tayo. Ayun no. At ito nga guys, malayo na rin yung lakad namin at halos magkanligaw-ligaw na rin nga kami kasi nga mahirap din hanapin yung office dyan ng Globe, which is yun talaga yung sadya namin. So ayun nga guys, after nga ng ilang minuto namin paglalakad ay nakapagturo na rin na andyan daw sa may bandang kaliwa lang at liliko nga kami sa way na to ay makikita na rin namin yung office ng Globe. Dahil yun nga, dahil na kami pumunta dyan. At syempre, lingat-lingat muna kami dahil nga ako talagang yung ba talaga yung totoong direction. Baka mamaya maligaw na naman kami. At ayun, pagpunta nga namin, marami din silang customer na inaasikaso at pinakalma na ko na nga itong iPhone Pro Max. Ayun no. Yung una nga hindi ko nga alam kung paano pipindutin. Baka mamaya masira ko, di ba? Ma-charge pa tayo. Nakakatakot kasi guys kapag hindi ka familiar sa isang gamit tapos pang-display siya o kaya pambenta siya. <laughs> O, diba? At ayan guys, nung time na nakita ko na pwede naman siyang i-access, kaya ayan, pindot-pindot lang tayo. At nangangarap tayo magkaroon tayo ng iPhone. Pero parang suntok sa buwan yan. Dahil sa dami ba naman natin gastusin at kailangan natin unahin sa buhay natin. Ayun no, kaya ayan, hanggang touch-touch lang muna tayo dyan. Pero someday, malay mo, magkaroon tayo. Wala namang masamang mangarap. At walang bayad yun. Libre lang. At nung matapos nga kami dyan guys, eh sabi ko nga sa kaibigan ko, eh maglakad-lakad muna kami para malibang naman. At naisipan ko nga na pumunta dyan sa may seaside para naman makita namin yung ibang view. At ito nga guys, pero naisip ko na sobrang init nga dahil nga katanghalian na ng tapat yan. Pero sige, go lang dahil bihira lang naman at once in a lifetime lang bago makapunta ulit dito. At ito na nga yung view guys sa may labas at napakaganda. Pero ayan, dami ring tao dahil nga Sunday yan guys. Siyempre ang dami namamasyal kasama yung mga pamilya at mahal nila sa buhay. Sana all. At ang daming chicks din dyan nagagandahan. Mamili na lang kayo. At yan na nga yung first world guys na sikat at isa sa pinakamalaki yan sa buong Asia. O, di ba? At ito nga guys, pababa na rin nga kami dyan sa may overpass at yan na lang kami dumaan para safe at meron din naman yung escalator. Then after nga namin dyan guys, ay pumunta na kami dyan sa may tabing dagat. Pero kapag mga ganitong oras guys, wala pang masyadong mga ganap dyan o mga activities at parang kakatapos lang din ng activity nga kagabi. Kaya may mga natira pa dyan, kailangan nilang ayusin. Pero syempre, dahil nga katanghalian, kokonti pa yung tao dito sa may seaside. Pero alam ko pagsapit ng dilim o siguro mga around 5:30 hanggang sa gabi na nga, marami ng tao dyan na pupunta. Dahil marami tayong activities dyan. Minsan may mga live band At kung ano-ano pa. At kung napapansin nyo nga guys, dito sa may tabing dagat ay meron diyang mga ginagawa. Tinahakot nga yung barko dyan. Parang mga buhangin, tinatambakan na nga. At siguro may gagawin din yung mga buildings sa susunod na panahon. Eh, di ba? Iba, iba na talaga ngayon yung technology ng mga tao. So, hanggang dito na lang guys, and thank you for watching and bye-bye!